Well, mga kabeks, ayan. Pupunta po tayo sa barracks ngayon ng mga contractor. Ay, tapos hindi natin mga barracks sila. Dito, sa loob. Ayan, ang barracks sila. Hi! Ayan. Tapos, tignan natin mga tao dito, kami mga tao dito, o wala. Hmm. May tao pala, baka sa konti lang. Ay.
Ayaw, wala ba?
Hello. Ito may mga tao dito mga kabeks. Ayan.
Ayan, hello guys, welcome to my vlog.
Mga naka ano. Sunday kasi ngayon, walang pasok. Ito Saturday pa. So, konti pa ang tao dito. Iba-iba yung barracks dito mga kabeks. Ayan. Mm. <clears throat> Ay, meron pala doon sa dulo. Ayan, oh. Oh, ayan. Meron pa dyan. Tapos, pupunta tayo doon sa dulo. Padaan. Pwede ba dumaan dyan? Isilip lang ako. Sisilip tayo dito mga kabeks. Ayan. Ito ang barracks dito sa dulo. Ganyan ang itsura niyan. Hmm. Oh my gosh. Ang sukal pala. Ma-dirty. Balik na tayo dito sa bungad. Na. Salamat.
Doon po po sa kabila.
May daan ba doon? Meron pala daan sa kabila mga kabeks. Salamat. Ayan, may daan pa pala dito. Mm. Ayan. Ito, ito na. Ang nasa dulo ng barracks area. Ayan. Ay! Sa barracks, sa dulo. Padaan! Padaan lang. Ayan. At yun na ang dulo ng barracks namin mga kabeks. <clears throat> Masukal siya. Pabalik tayo sa bungad. Para bongga. <laughs> Hello.
Wow!
<laughs>
Kahit di ka na sana ngawa ng barak,
Ito na, pabalik, palabas na tayo ng barracks mga kabeks. Barracks sa mga contractor dito.
Ayan. At ito ang labas ng barracks area. Ayan ito itsura niyan. Ayan. Mm-mm. Salamat. <laughs> Ayan. Tapos ikot naman tayo sa kabilang side para, hello, bonggang-bongga. Ah. Siyempre. Mag-rest muna tayo kasi pagod.